Magandang hapon guys. Sumama yung panahon. Papunta na ako mangumpay, baka maabutan ako ng ulan guys. Diyan ako pupunta sa taas oh. Andito lang yung sa may amin. Yang may bahay na yan sa kabila niyan. Ito yung mga tanim ng pamangkin ko guys, mais oh. Ang tataba guys, pag panay ang ulan, mabilis sila tumubo. Ayan oh. Ando naman nakalagay yung mga alaga kong kambing guys sa taas. Yung may mataas na puno doon. Kita lang dito guys. Yung may puno doon. Andun sa ilalim nakalagay. Bilis lumaki yung mga mais guys oh. Hanggang dito na lang guys. Thank you for viewing.